<clears throat> So guys, uh, uwi muna ako. Ah, dito, andito ako kasi kila kuya. Sa kuya ng asawa ko. So uwi muna ako dun kila mama. So tara, samahan niyo ako. Mamaya, bale, uuwi na kami ng Makati. Dito kami sa Cavite. General Trias, Cavite. Mamaya uwi na kami ng Makati. Tapos babiyahe na ako ng Move It. Kailangan bumiyahe ng Move It. Ah, wala nang budget eh. Wala nang kumita ng pera. <laughs> Sa ngayon, okay lang yan kahit hindi bumiyahe. Ah, paminsan-minsan mag-unwind ka rin. Kailangan din natin magpahinga. Ganun yun. Saan ba yung court? Ay, phase sixty. Ay, palabas. Naligaw na ako. Naligaw pa ako, puta. <laughs> Ay, wala nang mapa. So, yun na nga, babalik ako. Na bumalik. Ah, liligaw pa ako. Dito pala. Nek, wala rin. Saan ang daan? Doon pala sa kabila. Saan ang daanan? Ito pala. Anak ng tokwa. Nililigaw pa ako.
Tipid. Tipid ng motor na to. Parang gas ako ng two hundred kahapon eh. Ay, nung isang ano ba yun? Naggas ako ng two hundred dun pa sa ma, ah, Daang Reyna, two hundred. Papunta rito. Pagtapos nun, naggas ako ng two hundred. Daang Reyna hanggang dito. Hanggang ngayon, three bar pa ako. Ayan o. Ngayon, yung three bar na yan, naggala-gala pa ako. Naggala-gala pa kami. Ginamit-gamit pa to ng tito ko. Ginamit ko. Gala-gala pa kami. So, matipid.
Pwede na!
Mas matipid na siya ngayon. Kumpara nung nakaraan nung ano, kasi ginamit ko kasi Delo eh. Nung nag-Delo Gold ako, lakas sa gas, tangina. Akala ko kasi okay lang mag-Delo Gold eh. Hindi pala, hindi pala bagay. Pang mga Mio lang talaga ang Delo Gold, Mio na kargado. Pero dito sa Aerox hindi siya advisable. Kasi pwede naman, kaso ano, ang bigat, ang bigat ng arang ano, ang bigat umandar. Parang ano, parang yun nga, lalakas sa gas. Lumakas sa gas, lumakas yung kumun-, konsumo niya sa gas. Isipin mo, nakaka twenty-nine kilometer ako per liter. So ngayon, nasa thirty-three yata kilometer ko per liter. So mas okay. Tapos yun, nakaka thirty, thirty-three per, uh, li-, kilometer per liter ako. So yun nga, medyo mas matipid siya ngayon. Mas tumipid siya. Lalo na long ride pa yung biyahe ko nun. From Makati to dito.
Ito may ginagawang bypass oh. Saan kaya papunta tong bypass na to? Ayan oh. Next time, ta- traffic na rin dito. Kasi dito na nagiging tagusan na to ng mga ano nga sasakyan na galing Dasma. Nagiging bypass road na yata siya papunta galing Dasma. Mga pupuntang Dasma at galing Dasma. Diyan na magiging daan.
Paano masabi? Tinatanong ko nga eh.
Ang laki ng e-bike nun ah.